Our class will dismiss.
Ako nga pala ito, si Resmark Valentin, isang mag-aaral ng R S U Santa Fe Campus na kumukuha ng kursong edukasyon sa larangan ng matematika at patuloy lumalaban sa hamon ng buhay na sa kabila ng kahirapan ay hindi ito naging hadlang para ipagpatuloy ko ang aking pangarap. Isda! Isda kayo dyan!
Anong ga, isda?
Opo, te. Isda at pugita po.
Magkano to?
two hundred po yan, te, yung isda, tas two fifty po yung pugita.
O sige, kunin ko na lang. Anak, pera.
Salamat po, te.
Ito po, ma.
Thank you po. Ano kaya ang ginagawa nila doon?
Nakita mo yung pangalan ko?
Yun! Nakasali ako sa T E S!
Oh, ito na yung kita ko sa isang linggo. Paano yan? Kasya ba yan sa isang, ano natin, pabili na bigas?
Eto lang?
Pasok ka dyan, anong, anong, ay, wala na akong magawa ng paraan.
Kulang na kulang, Totoy!
Paano yan?
Sa bigas pa lang sa utang natin. Kulang na kulang to. May project pa na hinihingi yung bunso mo.
Ay, wala nga akong mapasukang trabaho. Ay, saan ako hanap ng trabaho? Wala nga.
Problema ko pa ba yon?
Nag-aaway na naman ang magulang ko dahil sa pera. Kailangan ko nang ibigay sa kanila yung mga inipon ko. Kailangan ko pang dagdagan to. Kailangan ko pang pumalaot at mangisda para makabenta. Sana makarami tayo ngayon, sir. Kasi kailangan ko ng pera.
Oo nga, pre.
Arya mo na, pre.
Thank you po.
Okay, next. Mag-sign ka po muna.
Thank you po. Salamat talaga sa T E S. Malaking tulong to para sa aking pag-aaral at sa iba pang mga gastusin. Tao po! Tao po!
Bakit po?
Po ba kayong bakanteng boarding house dito?
Meron po. Gusto niyo po bang makita?
Ah, sige po.
Alam ko yung natitirang room namin.
Ah, sige po ate, ako na lang po ang kukuha. Magkano po ate ang bayad sa isang buwan?
Isang libo po.
Ah, sige po ate, ito po ang paunang bayad sa isang buwan.
Pwede ka nang pumasok sa room mo. Ito ang susi.
Sige po, thank you po. Kailangan ko bumili ng cellphone para may panggamit ako sa school.
Ano po sa inyo, sir?
May cellphone po ba kayo dito ate?
Ano pong gusto niyong cellphone?
Pwede po ba matingin?
Opo.
Sige po te, ito na lang po ang kukunin ko.
Ah, sige po.
Thank you Lord. Sa wakas, nakabili din ako ng cellphone.
Congrats talaga, kuya! Grabe, proud talaga kami sa'yo.
Nak, ba talaga kayo nak? Hindi ko naman magagawa to kung wala kayo. Para sa inyo to, Nay, Tay.
Yay! Goodbye!
Dahil sa T E S, nabigyan ako ng pagkakataon na makapasok sa review center. At bilang panganay sa pamilya, ramdam ko ang bigat at kaba para sa tagumpay. Sinikap ko ang mag-aral araw at gabi, kalakip ang pananampalataya sa ating Poong Maykapal.
Hala! Results are out! Sasabihin ko si Kuya! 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 Kuya, may result na!
Ha? Patingin nga!
Yes! Pasado na ako! At sa wakas, unti-unti ko nang naabot ang aking mga pangarap. Hindi man naging madali ang lahat pero salamat sa bawat isang naririyan. Ang buhay ng tao ay parang karagatan, sa kabila man ng bagyo at unos, ay kailangan mo itong sabayan.
Yon ang kwentong T E S ko.